Pakinggan nato ang patsaring ni Imee Marcos sa Senado, no? Kamo nalay maghusga, ha? Pero di gyud ta magpadala. Paminawa ninyong tanan.
Complementarity. The court will act only as a court of last resort. It acts only in exceptional cases where a court has failed to bring justice because that court is unwilling or unable to investigate and prosecute those who have the highest responsibility for the most serious crimes of concern to the international community. Kaya nakikita mo na dito na kung merong ginawang kasalanan dito sa nakalista ng mga jurisdiction ng ICC, ang magbibista niyan ay ang korte doon sa bayan na yon, hindi ang International Criminal Court in The Hague. International Criminal Court, as I said, is a court of last resort. Pag hindi mo mabigyan ng katarungan ang akusado, ayaw mo o kaya hindi mo kaya, ay saka pa lang yan pupunta sa ICC.
Okay, so narinig natin at ito yung diskurso at paliwanag pagkatapos ng ratifikasyon ng ICC dito sa Senado noong 2011. Maliwanag na court of last resort ang ICC. At pupunta lang tayo dyan kapag ayaw o hindi kaya ng ating korte dito sa Pilipinas. Ngayon, nangangamba ako pagkat ang SOJ natin sinabi that the families or the victims of the so-called EJK were compelled to sue abroad inasmuch as there was a failure of our justice system. Hindi na gumagana ang ating mga korte. Sa mabilis lang na pananalita, baka naman na isa sa inyo ang pwedeng magpaliwanag dito sa kapalpakan or kawalang kakayahan ng ating korte na umandar. Kasi yun ang sinabi. Pero ang sabi naman ni Senator Santiago, the rule of complementarity, I think the DFA is more than familiar with that. Kabisado natin yan. Lahat ng treaty, complementarity ang sabi eh. Kapag hindi na kinaya o ayaw ng mga korte sa Pilipinas, doon lang tayo hahantong sa ICC. Tama po ba yun?
Ma'am, pwede ho akong... Ang ano kasi nito, yung mga nagpunta sa ICC ay sinubukan nila makakuha ng hustisya sa Pilipinas. Ngunit nabigo sila.
Pero sinabi ni Senator Cayetano kanina, ni walang naghain ng kaso dito. Ni isa.
Yung nga, eh, ang problema nga po rito kasi, yung mga nangyari lalo na sa Mindanao, wala ho talagang paggalaw ang mga piskal ng panahon na yun. Hindi talaga gumagalaw ang kaso. Kasi, iba ho.
Ang sinasabi niyo, may pumila?
Meron ho, merong mga nagreklamo, nagtangkang magreklamo, ngunit wala pong nangyari. Yun po yun ang kaya sila nagpunta sa ICC.
Pero ni hindi sila nag-file? Hihingi kami ng
Hindi ko sila kilala, ma'am, pero yun nga yung mga nakausap ko na nung ilang mga araw nakaraan, yung sinasabi nila sa amin.
Maraming salamat, pero kung maaari, bigyan kami ng kopya ng DOJ kasi wala kaming kaalaman na ni isang kaso ay nahain sa anumang korte ng Pilipinas. Kung meron kayo, mapatulong po sa amin.
Hagilapin po namin, maghahanap po kami.
Okay. Pero parang inaamin ngayon ng ating kabinete, lahat ng mga kinatawan na narito, na yung ating judiciary system, ang ating mga korte, hindi na gumagana.
Gumagana po, gumagana ang ating judiciary system.
Eh, pero narinig natin ang dakilang senadora na nakalipas na na huling hantungan lang ang ICC. Dapat hindi pupunta doon kung hindi talagang palpak na, talagang surrender na tayo, hindi na kaya.
Nga ho ito eh, ilang taon na nga ho silang nagpunta sa ICC. Hindi lang naman ngayon po yan eh. Sila po yung nagpunta sa ICC noong 2016, 2017. Hindi pa ho, panahon pa ho ni Pangulong Duterte. Nakademanda na ho, nagdedemanda na po sila. Ayun ho, dapat maging maliwanag dito. Hindi po sila nagpunta ron nung 3 years ago lang.
Sige, pahingi na.
Nagpunta po sila ron 8 or 9 years ago, nandun na po sila. Kasi marami ho rito yung mga nangyari po sa Davao nung mayor pa ho si President Duterte.
So sana maibigay sa amin ang listahan ng mga kasong hinain ito sa Pilipinas na hindi naman na umusad, na talagang walang pag-asang magtagumpay. Isa yon. Ikalawa, makailang beses na sinasabi ng ating Pangulo paulit-ulit na umaandar ang mga korte dito, mahuhusay ang ating mga huwes at abogado. Bakit biglang inaamin natin na pumalpak ang ating korte?
Ayun nga, nagkaroon po tayo ng panahon na talagang wala hong nangyari sa mga kaso na EJK eh. Talaga wala hong nangyari.
Pero may kaso ba?
Eh nga ho eh, wala nga, hindi police report nga, wala eh. Ganun ho kahirap imbestigahan ang mga kasong yan. Magsisimula kasi tayo, pag tayo po'y nabigyan ng ulat na may nagdedemanda, ang una po natin hahanapin police report. Kasi at least sila po ang naglalagay ng
Araw-araw.